Merong sumisigaw dito. May nagwawala na dito.
Sa nakikiusap po, sir, yun na lang ang hanap buhay namin. Yun na nga lang po ang hanap buhay namin, sir.
Ano problema?
Ang problema, sir, minsan pilian.
Paano naging pilian?
Mga kasama na, sir, mga MMD, sir, mga kasama mo, sir, dito. Dati pa, sir, sila pumupunta dito, sir, ha? Hindi kita ano. Hindi, MMDA nga, sir, eh. Hindi ko naman sinabi na ikaw. Hindi ko naman sinabi.
Iba-iba ang grupo ng MMDA.
Oo, dapat, sir.
Mayroon
Yung natunghayan yung video ay kuha noong August 13, 2024 sa lugar ng Parañaque sa oras na 10 a.m. At itong nakikita nyong video ay nasa lugar na tayo ng Pasay City sa kahabaan ng Tramo or Aurora Boulevard sa oras na 11:30 ng umaga. At mamayang hapon ay didiretso naman tayo ng Pasig City.
Yung mga sasakyan sa gitna, Center Island, ingatan nyo na yan para matapos tayo.
Tignan natin dito sa ilalim ng tulay. Ang oras ngayon ay 11:45 na umaga. At palabas na tayo ng EDSA. Mayroon palang mga hinahatak dito. E-bike. At yung mga nanguhuli, yung LGU ng Pasay. Okay na rin yung pagpapark nila dito. Ang oras ngayon ay 11:55 ng tanghali. At nasa kahabaan na tayo ng EDSA, northbound. Ganon din to. Wala na, katulad niyan. Dito na sila dumadaan sa kalsada. Dito na sa bike lane. Hi, hello! Oh. Dahil nandito naman yung mga driver or may-ari at may mga lisensyang pinakita. So ito ay matitikitan na lang ng illegal parking.
Yung natikitan kayo ng jeep dyan sa tabi ng truck, dahil andyan na may-ari. Ito, namatayan at hindi na umandar dito sa gitna ng EDSA. Ay tuluyan na siyang mahahatak. Ang oras ngayon ay 12:05 ng tanghali. Itong taxi na ito, nasita dahil nakaharang mismo sa sidewalk. Kanina pa yung team dito at hindi makita. Ngayon lumabas itong may-ari ng taxi at nagiinom lang daw dito sa loob ng establishment. At napag-alaman, ito pala. Kaya pala ang tagal lumabas, naglalaro ng bingo. At ayon na rin dito sa mga personnel ng establishment ay regular player nila itong may-ari ng taxi. At isa pa, nakikiusap dahil siya daw or yung may-ari ng taxi ay PWD. So ayan, mahahatak na yan. Tara. Ang oras ngayon ay 12:15 ng tanghali o hapon.
Okay, nakita ko na. Brad Duran, where are you? Brad. Pakitawag sa ITP, yung Pasig, yung local.
Bali, ito ay joint operation ng SOG Strike Force saka ng LGU Pasig. At ang maninikit dito ay MMDA, ganoon na rin yung LGU Pasig. Ngayon yung mga matotow, masasampa sa tow truck sa ilalim ng MMDA. Pero yung mga obstruction sa sidewalk, katulad niyan ay masasampa sa truck ng Pasig.
Salita, pinapakuha ko na yan. Yung nasa yung motor na color blue, nasa kaliwa, kaliwa ni Giros.
After ng Baltasar, nandito tayo ngayon sa may kahaba ng Esguerra. Walang driver yan.
Sige, kunin niyo yan. Saan yung kailangan yung towing? Sa harap o sa likod ko?
So, kakaliwa tayo dito. Yung ibang team, nasa unahan na. Ginawa ng parkingan itong gas station. Ito na yung gas station na ginawa ng parkingan. Yung atake lang yun dito sa may sidewalk. Tapos dito, may nahatak na rin na pick up. Nasa kahabaan pa rin tayo ng Urbano. At ayan, sakop ng pinagbuhatan. Mayroon ng hinahatak dito.
Nasa kahabaan pa rin tayo ng Urbano Velasco. Ang labas nito sa may Sandoval. Nasa kanto na tayo ng Urbano Velasco at ng Sandoval. Hindi lang natin alam kung kakaliwa tayo or kakanan. Ito, kakaliwa tayo. Dahil nga ito ay jurisdiction ng Pasig, ay sila nag-a-assist sa atin kung saan tayo pupunta. Pagmula sa pinagbuhatan, nasa Sandoval Avenue pa rin tayo pero sakop na ng Barangay Palatiw. Pagkaliwa natin dyan, ayan ay ang Mercedes Avenue. Ang labas naman nito ay Sirimondo. Magmula dito sa may Mercedes Avenue, kumanan dito sa isang kanto. Hindi ko lang alam kung anong street ito. Wala ang pangalan ng street. Ang kahabaan pala ng kalsadang ito ay Luis Street. Kumanan dito sa, ang alam ko, Legazpi ito eh. Legazpi Street. Mali pala ako. Hindi pala Legazpi, Eusebio. Maraming matitikitan dito. May kotse sa unahan ng e-bike. Yun ang hahatakin. Nandito naman yung may-ari, kaya matitikitan na lang.
Opo. Inaano ko lang kuya kasi galing sa ospital, hindi pa makalakad. Inano ko.
Malapit na ito sa hospital ng Pasig.
Ticket na lang?
Ticket na lang.
Nandiyan yung may-ari?
Driver eh.
Okay, sige.
Nagbigay na lang.
Sa oras na 5:05 ng hapon, nandito pa rin tayo sa may kahabaan ng Eusebio. Didiretso yata ng West Bank, pero nag-iisa na lang yung tow truck. Ito ng mga mixer na ito, pinagtitikitan dahil ito ay dapat nagbubuhos sa madaling araw or gabi. At ito, natikitan itong isang SUV dahil nakapark mismo dyan sa may box na yan. Ibig sabihin, pagka may box at nakakross, bawal na bawal mag-park dyan. So, matitikitan at posibleng mahatak. Ay, ito na pala yung tow truck, eh, nakaabang na. Ipakita ko lang sa inyo yung yellow box. Ayan o, may cross. Bukod sa nakapark na sa pinakakanto, ito ay driveway. Pagka driveway, 4 na metro ang layo pagka driveway ah. Pero pagka intersection, dapat 6 na metro ang layo sa kanto. Katulad nito, 4 na metro ang layo sa driveway. So hindi ito matitikitan. Diba? Merong mga slot parking dito. Yun nga lang, pagka natitikitan, katulad ng isa, nasa yellow box mismo. Inaantay na lang ang tow truck. Ang oras ay 5:25 ng hapon. So okay, tara na.